Pangpa-check up para sa 8 taong gulang na kapatid na may brain cancer, ang JingGoals ni Angelica Pineda ng Marikina City. Dahil ina lamang ang mag-isang nagtataguyod sa kanilang pamilya, hindi nito kayang tustusan ang gamutan ni Aila Dennice.
Ako po si Angelica Pineda, 20 years old. Ako po ang ate ni Aila Dennice Pineda na nakakonfine sa Maynila Hospital. Sir Jinggoy Estrada, ako po yung humihingi ng tulong pinansyal para sa pagpapagamot ng aking kapatid na si Aila na merong stage 3 cancer. Sana po matulungan niyo po kami. Maraming maraming salamat.
Para matulungan ang pamilya Pineda, ay bibigyan ng ating tanggapan ng guarantee letter si Aila sa Ospital ng Maynila para sa kanyang agarang pagpapagamot.
Papasalamat po kami sa inyo, Sir Jinggoy Estrada.
Kaisa niyo po ako sa panalangin sa pagbuti ng kalagayan ni Aila. Karangalan ko pong maging daan para sa katuparan ng JingGoals ni Angelica para sa kanyang kapatid.